Ay dilata na, mga biskwit, noodles, daghan ni ay asukar. Ah, di man ka magatas, no?
Dili.
Oh, di ka magatas, mag Milo na lang ka. Mao na imuha Milo, na duha ka Milo, ah, dara kay Milo, no.
Dugay na.
Then siyempre, napoy gatas ang gatiman sa imuha.
Naa.
Og napoy tay Adult Plus para kang nanay, oh. Para pa himsog ba? Mao na ninyo among gihatod didto kang nanay nga maglisod siya og kuan, dili na siya katindog.
Krik krik ba?
Amo nang gibalikan si Nanay Soledad kay naami ihatag sa iya ha, hatagan namo siya diaper, dayon biskwit, bugas ug mga groceries, no. Og daghan diay kay salamat sa mga sa naghatag ani. Ma'am, daghan kay salamat sa imong suporta diri sa Mindanao. Og ah, dako na kining tabang para sa ilaha. Og adtuon nato si nanay kay gihatod na nilang Boy Gahi og ni Katambay ang bugas ug ang groceries, biskwit pod. Ayun, ay. Nay.
Oy.
Ah, mas pwede ko sa kanay.
Mm.
Ah, maayong hapon diha.
Maayo pong hapon.
So, nami gihatag sa imo ano. So naami kuan, naami bugas.
Mm.
Amo din no.
Dili mo, dili mo.
Naay bugas, naay groceries, dahil naapoy biskwit. Kumusta naman ka, nay?
Maayo pod.
May na pod.
Mm.
So, naa gihapon si ate dire. Ah, si nanay pod nga nagatiman sa imuha.
Mm. Naa.
So, pasalamat gyud ta, nay, nga giatiman bisag dili mo tig unsa, dili mo kadugo, pero gitabangan gihapon ka ni nanay pod para makakaon-kaon ka.
Oo. Oo.
Nya, makatindog na ka.
Da.
Makatindog na ka da.
Di pa.
Dili pa gyapon.
Mm.
Mm.
Kay murag pa na akong kan
Unsa man?
hawoy.
Hawoy.
Mm.
So, nya ang imong diaper na pa.
Ah, wala.
Sakto jud ay kay imong pag-abot ay dare kay naa jud kay diaper.
Mm.
So, nagpasalamat jud ta sa Ginoo nga naay malumong kasing-kasing nga naghatag sa imuha. Dako na pa kining tabang.
Mm.
Ah, ampo lang jud ta sa Ginoo nga napay umaabot, naunta napay umaabot nga mga grasya panalangin para sa imuha.
Ginoo. Mm.
So kani na nanay mga dilata. Nay dilata na, mga biskwit, noodles, daghan ni nay asukar. Then gatas. Ah, di man ka magatas, no?
Dili.
Oh, di ka magatas, mag Milo na lang ka. Mao na imuha Milo, na duha ka Milo, ah, dara kay Milo, no.
Dugay na.
Oh, dugay na dugay na ni mahurot nimo.
Mm.
Then siyempre, napoy gatas ang gatiman sa imuha.
Naa.
Og napoy tay Adult Plus para kang nanay, oh. Ah, Adult Plus.
Salamat.
Oh, para sa ay Bear Brand Adult Plus para sa tigulang.
Mm, lagi.
Nya para pa himsog ba? Magkape ba ka, nay?
Ang kape.
Ay, naa pa tay kape para sa imuha dara, oh.
Kape kay di man magsilbi og di ka magkape gyud.
Mm. Dayon, napoy biskwit, napoy biskwit ni. May na lang ba ma snack snack nimo kaning mga tigulang ta, timi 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 na sa ngalan na.
Kanang mm, timo-timo na lang at least di na ka magutman, no?
Timo-timo. Mao gyud.
Ah, naay biskwit oh.
Oh.
Oh, kanang biskwit.
Sa kami mga
Ha? Dayon, siyempre naay bugas, naay hapsak. Dayon napoy five kilos nga bugas para sa imo. Dugay-dugay na siguro ni mahurot nimo.
ah, dugay-dugay na nito.
Unsa ma dugay-dugay na na mahurot nimo?
Oh.
Mga pila ka ka bulan?
Ah, tama sa mga abot.
Ikaw jud nagpakaon na ni pero ang paglungag ikaw ra po naghikay.
Ang kinsa ko man Ako ra po.
So silbi giisip na po nimo ang pamilya, no?
Mura ra pud akong inahan ba.
Ah, mao jud mura po tigulang. Ah, ana jud tinabangay na lang jud ang mga silingan, no? Salamat jud sa iya nga giatiman jud ka.
Ah, kuha gyud ko niya didto sa balay.
Hmm.
Kay didto na ni sir wala.
Mao jud, no?
Wala gyud ko balay.
Kay ang ah, kay ang ato bitang unang anhi namo dire. Kay kuan kay ka kanang lu- luya ba luya.
Tinghaw kay tinghaw kay
Oh.
So karon murag na, na nanay pagka kuan improvement, no?
sagnaw adto. Murag kuan na sa Hapsay. Mm. Eh, ako ako naman siyang patimuon og kanang biskwit ug Milo di man.
Hapsay na si nanay. Ah, karon ay ah, dugay-dugay po na siguro mahurot nimo. Basin day sa sunod, ah, di lang po moingon og kanus-a og kuan.
Aw.
Basta og naa, mabalik mi dari. Pasalamat pud ta nga ah, nay ga hatag sa tuwa, ano ba, sa mga sa inyo ha nga angay jud kayong tabangan kay naginusara na lang ka, no?
Mao gyud. Mm.
Wa na mag-atiman, wa na po kay panginabuhi.
Thank you. Salamat kaayo sa naghatag sa mga pagkaon.
Mm. Salamat po ta sa Ginoo kay naa ra siya andam maminaw sa ato ang mga pagampo.
Ay, mao gyud.
Ug thanks God kayo sa mga grasya ug panalangin nga naa karon naa sa imong atubangan nga dugay-dugay na ka magutman. Siguro mga hapsak, ah, dugay-dugay na jud kay na nimo mahurot, no?
Kung sa una nagdala sila.
Oh.
Oo.
Kuan.
Ah, katong nadala na mo na five kilo, five kilos.
Napay napay gamay sir.
Oh, naapay ganay, gamay.
Naa pa.
So one week na siguro to, kapin oh, mag two weeks na.
Oh.
Oh, kani madugay-dugay na jud siguro, no? Ah, sige lang, ampo lang ta sa Ginoo.
Dugay-dugay na gyud.
Na hinaot nga basin di ay makabalik pa mi, no?
Mm.
Magpasalamat jud ta sa iya ha. Ah, God bless kayo, no.
Salamat sa Ginoo.
Og ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am, sa tulong na ibinigay niyo po, ma'am. Ito na po yung ah, binili po namin, no. Ayun. Salamat din ta kay napoy naghatag aning ah, diaper taga Mahayag ra gihapon, taga Diwan.
Oh.
Ma'am, daghang salamat sa imo ha, ma'am, no, sa diaper. Ah, ma'am, maraming salamat talaga, ma'am. At ito po si nanay ngayon.
Di man gyud magsilbi og di diaper.
Ah, maaliwalas na tingnan ang kanyang mukha. At salamat rin sa nag-aalaga kay nanay, si nanay din na ginabayan siya dito sa pagtulog. O, ah, God- maraming salamat. God bless. O, mabuhay po kayo, ma'am.